Isang magandang araw sa inyong lahat mga kabros kada. Welcome back to our channel, Broze T V Official. At ang ating topic for today sa video na ito ay tungkol sa ginawang pagtuligsa o pagpuna kay pambansang Bae Alden Richards ng mga netizen tungkol sa pag-endorso ni Alden Richards sa isang party list. Kung ano yan, panoorin natin ang video na ito.
So bakit Construction Workers Solidarity o C W S ang party list na sinusuportahan ko this coming elections? Kailangan na merong mag-aalaga sa mga kababayan nating construction workers kasi I've never heard uh, a party list or anyone na sinusuportahan yung mga construction workers dito sa bansa natin. Kaya ko sila sinusuportahan kasi napakaganda ng mga adhikain ng C W S. Hindi lang yung construction workers ang tutulungan nila, kundi makapagbigay ng uh, karampatang tulong at uh, benefits para dun sa mga pamilya ng mga construction workers natin. Isa rin dyan yung makapagbigay ng uh, maaliwalas na environment or working relationship with the construction workers and the contractors. Number one yan. Kasi syempre as much as uh, pinoprotektahan ng contractor yung ka kanyang sarili, syempre kailangan din uh, protektahan ng construction worker ang kanilang mga sarili. Kaya andyan ang C W S para tulungan sa, sa para matulungan sila. And aside from that, uh, yun, mapaganda at uh, mapaangat sana. Yun, yun, yun yung isa sa mga main advocacies ng C W S. Mapaangat sana yung, yung trabaho ng pagiging isang construction workers kasi aminin mat natin sa hindi, medyo uh, hindi ganun uh, kalaki ang tingin ng mga kababayan natin sa mga kababayan natin construction workers. Yeah, so sa mga kababayan natin dyan, huwag niyo pong kalimutan this coming elections, number sixteen sa balota, C W S, Construction Workers Solidarity. Salamat po.
C W S C W S Ang party list ng workers. Ang party list ng workers. C W S C W S Party list. Party list. Party list. Party list. Party list. C W S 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 Party list.
Alright, napanood niyo ba yung video mga kabros kada? For me, wala naman siyang problema or wala naman siyang uh, kahit anong kapuna-puna doon. Talagang pinupuna lang talaga siya or uh, tinitira ng mga ilang mga netizens or bashers.
At uh, hindi maganda. At uh, yun ay pag-uusapan natin ngayon. At uh, titingnan natin kung ano yung mga sinasabi ng mga bashers na yun at kung ano yung magiging reaction nyo, mga manonood natin, sa mga sinasabi ng mga basher na yan. So ating alamin yan at basahin ang kanilang mga komento sa video na ito.
Ayon kay Henry L. Villegas, okay sana ang C W S kung isang construction worker ang magpo-promote pag artista na mayaman at parang hindi kayang gumawa ng mahirap na gawain alangan. Ganito naman ang sinabi ni Felicita Lalik. Bawal on G M A to endorse politician, lalo na kay A. Pero isa siya sa mga tumutulong to support mga anak ng construction worker para mapaaral ng libre. Kasama siya sa G M A Foundation sa pagpapagawa ng mga tulay sa, sa mga bundok para makatawid yung mag-aaral sa ilog papunta sa school. Ganito naman ang pinaglalaban ni Zaldi Zoleta Rabi. Ano ba, Comelec? Akala namin bawal gumamit ng influencer sa pangangampanya at advertisement. Di niyo mabumusiin itong C W S party list na ito? Ganito naman ang opinyon ni Mark Kim Alfaro. Hindi ka man nakaranas mag-work ng ganyan, ginagago mo kami. Tugon niya kay Alden Richards. Samantala, bumuelta naman ang isang AlDub Nation na si Sigfred Reyes. Aniya, instead na pasalamatan nyo ang tao sa pag-support niya sa party list na sa dami-dami at ito ang pinili niya. F Y I, marami pong natutulungan si Alden Richards na foundation, charity at scholar. At laki din siya sa hirap. Yan ang mahirap sa inyo. Kabutihan na nga ang pinapakita ng tao, kasamaan pa ang binabalik nyo. God bless you, Kuya Alden. Dinepensa naman ni Mark Kim Alfaro ang kaniyang sinabi, aniya, ang usapan na kung nakaranas siya ng work ng ganyan. Alam naman natin bakit may mga foundation ang mga artista at siguro naman alam mo yon. Sa bagay, may kanya-kanya tayong opinion sa isa't isa, aniya. Ganito naman ang opinion ni Eric Musa, aniya. Dapat kagaya namin ang representative ng party list ng construction worker. Yan din ang skill ko, mason, carpenter. Dapat kagaya namin. Samantala, tinawanan naman ni Toot, people are poison, aniya. Ha ha. For construction workers, pero Alden ang endorser? Ha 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 ha.
Ganito naman ang sinabi ni M M Nualda, aniya, may point ka, Tiger Hawk. Paano niya mararamdaman ang tunay na damdamin ng isang construction workers? Ni humawak ng pala, tila di marunong. Wag na Noy, mag-artista ka na lang. Idol pa naman kita. Ambisyoso ka. Iwan mo career sa pagka-artista at magbilad sa araw buong maghapon. Hawak ng pala, tingnan kung naisin mo pang maging construction worker. Aniya.
Ayun na, ayun na nga mga kabros kada, isa-isa na nating nabasa ang ilan sa mga komento o batikos ha, ng mga netizen tungkol sa ginawang pag-endorso ni Alden Richards sa isang party list tungkol sa mga construction worker, workers. Ang kanilang ipinupuna ay bakit daw si Alden Richards ang kinuhang uh, promoter ng nasabing party list. Gayong hindi naman niya naranasan na maging isang construction worker. Ang masasabi ko lang dito sa mga pinupunto ninyo, oo, sige na. Oo na, sige na, may point na kayo doon. Pero, this is about promotion. Siyempre, kukuha ang isang uh, marketing leader ng tao na pwedeng maka, ano tawag doon? Alam niyo naman yung marketing, di ba? <laughs> Papaliwanag ko ba? So, ganito. Ano, ah... Uh, Kung ako yung isang, kung ako yung market, market, marketing leader ng party list na to, syempre kukuha ako ng endorser na well-known o kilala para makilala yung party list. Gayo, di ba? So, gano'n lang yung ginawa ng party list na ito. Pinili nila si Alden Richards dahil uh, malawak ang kanyang koneksyon, ang kanyang fanbase, sikat na tao. At uh, kita naman natin na mabait na tao tong si Alden Richards. At may mga pinaglalaban din siya. At uh, nakita niyo, nakita niyo yon sa mga adhikain na nais ipatupad ng party list na yon, kung kaya't yun ang kanyang napiling suportahan. Maging masaya na lang tayo, di ba? At least sinuportahan niya. Sinusuportahan niya kayong mga construction workers, yung mga, mga netizen na yun na nagrereklamo. Di ba? Maging masaya na lang tayo kasi, di ba? Let's spread love, not hate. At saka, magandang opportunity din yon na si Alden Richards yung nag-promote dahil sikat siya at uh, madami ang makikinig sa kanya. Kung may mga opinion pa kayo mga kabroskada, huwag kayong mahiya nga magsabi. Just comment down below at isa-isa naming babasahin ang inyong mga komento. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa video na ito. At uh, don't forget to subscribe to our channel, Broze T V Official, and click that notification bell para ma-notified kayo sa mga next videos na i-upload ko. Maraming salamat. Hanggang sa muli.
So bakit Construction Workers Solidarity o C W S ang party list na sinusuportahan ko this coming elections? Kailangan na merong mag-aalaga sa mga kababayan nating construction workers kasi I've never heard uh, a party list or anyone na sinusuportahan yung mga construction workers dito sa bansa natin. Kaya ko sila sinusuportahan kasi napakaganda ng mga adhikain ng C W S. Hindi lang yung construction workers ang tutulungan nila, kundi makapagbigay ng uh, karampatang tulong at uh, benefits para dun sa mga pamilya ng mga construction workers natin.
See? Doon pa lang sa umpisa ng uh, video presentation, uh, sinabi niya kung bakit niya sinuportahan uh, yung party list na iyon. At sinabi din niya na tugma yung kanya, yung kanya mga adhikain doon sa, doon sa mga adhikain din ng party list na iyon kung bakit niya sinuportahan. So, ano ba kayo mga nagko-comment kayo? Nanood ba kayo? O basta lang kayo, me, o mema lang kayo, mema, mema comment lang kayo sa ano, comment box, diba? Kitang-kita naman ah. Kitang-kita, dinig na dinig ko yung mga sinabi ni Alden. Hoy! Ay nako, ewan ko ba. Basta, ayun mga kabros kada, maraming salamat. Bye-bye! See you on my next video!